Hi kagulay, magandang hapon kagulay. Update sa ampalaya kagulay. Yan, 33 days old. Yan ang kagulay. Ay, bunga na kagulay. Yan, ito na, may malaki na. Yan. Ang issue, walang ulan. 2 linggo na. Ang kagulay, oh. Yun si Mestiza. Ang dami ng bunga. Hindi kami nag-pruning. Mula baba, tuloy yung sanga. Tuloy. Neil the Farmer ulit kagulay. Subscribe your YouTube channel, Neil the Farmer. Yan. Kabilaan kagulay. Nasa 400 mahigit to kapuno kagulay. Yan. Bali pagdilig kami ng abono. Oh, malalaki na dito, may malalaki na sa taas. Yan oh. Mestiza. Yan. 2 linggong walang ulan. Sa Maynila, araw-araw daw ulan doon. Dito, grabe ang init, parang summer. Yan. Ay bunga na rin ito dito sa baba. Ang laki na oh. At sa lupa. Ito yung dilig namin, abono. Winner, Unit 16, tsaka Nitrabor. Tatlong kombinasyon para magtuloy-tuloy yung maganda arangkada. Oh. Mag-video ka doon, si cameraman. Pasok, cameraman. Ito may tudling, 10 tudling to kagulay. Lipot ako dito, adto ka dito tumoy mag-video na mga gabi.